Kung gusto ninyong maging isang Marky T V member, please subscribe and click the join button. Pwede po kayong mamili ng monthly payments. Magkakaroon kayo ng special shoutout at badge sa bawat comment ninyo. Maraming salamat po!
Shoutout tayo mga idol kay J M T Official, Juber Lupit Idol ni Doy, Arnel Tinapaw, Chichi Garcia, Nining Necesario, Conrado Caguioa, Mabishen Albert Politod, G R Delgado, Abi Acosta, Rigel Abenido, Marvin Maliveran, Marcel Alforque, Erlyn Reyes, at sa ating mga sponsor na sina Badit thirty-two Taiwan, Sweet Joy at Idol Pere Pablo. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Mabilis na gumulong si Abner. Pagkatapos, kinalmot agad sa liig ang isa. At pagkatapos, kinubawa naman ang isa pa. At walang tigil na pinagkakalmot ito. Nagkabakbaka na din doon sa damuhan sina Arturo. Mabilis na naitumba ni Arturo ang mga kalaban. Umaatake na din sa kanya ang mga aswang na nakapwisto doon sa batuhan. Bawat tamaan ng mga suntok at kalmot ni Arturo, agad itong mangingisay. Pinagkakalmot na din si Arturo ng mga kalaban. Agad naman na nakailag ito, tumalon at agad na sumugod doon sa mga aswang. Sinipa niya agad ang tiyan nung isa at sinundan pa ng siko sa ulo. Tumilapon ito sa batuhan. Kahit na may mga natatamong sugat si Arturo, hindi na niya ito iniinda. Agad naman itong maghilom. Kinubawan ni Arturo ang isang aswang na umaatake sa kanyang likod. Kinalmot niya agad ang liig at mukha. Pagkatapos, agad naman na gumulong si Arturo sabay talon doon sa isa pa. Niyakap ito ni Arturo at pinagkakagat sa liig.
Si Abner naman tumalon pabalik doon sa itaas sa puno para tuluyan ng patayin ang tatlong natitirang aswang na nandoon. Hanggang sa unti-unting nauubos na nila ang mga kalaban. May mga nagtangkang tatakas pa sana, pero hindi na nila ito pinagbigyan pa ng pagkakataon na makaalis. Hinabol nila Arturo at Abner ang mga ito. Nang maabutan ni Abner ang isa, kinalmot niya ito sa paa, saka gumulong at agad na pinagkakalmot na naman ang tiyan. Ganon din ang ginawa ni Arturo. Tinalunan niya ang isa, sabay kalmot sa liig at likod, at kinubawa naman ang isa habang nakahiga ang kalaban. Hinawakan ni Arturo ang isang kamay nito at tinapakan naman ang isa pa. Pagkatapos, itinarak ang kanyang matatalas na kuko sa dibdib ng kalabang aswang. Napahiyaw ito sa sakit. Sabi ni Arturo, "Magbabayad kayo sa pinaggagawa niyo sa angkan namin." At pinagkakalmot niya ito hanggang sa mamatay. Tumayo si Arturo at Abner at sabay na umaalulong ng napakalakas na parang ipinahiwatig sa mga kalaban na dapat na nitong mag-iingat sa kanila. Dahil simula sa gabing ito, dadanak na ang dugo dito sa bundok ng Tanay. Dahil hindi na titigilan nila Arturo at Abner hanggang hindi mauubos ang angkan ni Ingko Tasyo. Dumating na din sina Tatay Titing sa lugar na pinaglalabanan nila. Dahil nang magkabakbakan kanina doon sa batuhan at kakahuyan, nakakaramdam na sila ng may mga umaaligid na mga aswang. Ang ginawa na lang nila ngayon, kinuha nila ang mga bangkay at sinunog. Sabi ni Arturo, "Maaga pa, Abner. Mag-alauna pa ng madaling araw. Puntahan natin ngayon ang kabilang bundok kung saan namimiktima ang mga aswang na kasamahan ni Ingko Tasyo. Patayin natin ang mga yon at nang matapos na ang kanilang kasamaan." Sagot naman ni Abner, "Sige, Kuya Arturo, alam ko kung saan ang lugar na madalas na pinupuntahan ng mga yon. Madalas kami dati doon sa isang manukan at babuyan ni Mang Tino. Doon kami nagnanakaw ng mga hayop para sa aming pagkain. Nasa gilid ito ng sapa. May malawak na babuyan doon at manukan, bukod sa mga ilang mga alagang kambing at mga baka si Mang Tino. May mga ilan na din kaming napatay noon na mga nagbabantay sa mga alaga niya.
Pinagsisihan ko na ngayon ang mga nagawa naming kasalanan, Kuya Arturo. Tumingin lang si Arturo kay Abner at hinawakan ito sa balikat. Naawa siya sa kanyang kapatid dahil kay Ingko Tasyo, napasama pa ito. Sabi ni Arturo, hindi pa huli ang lahat, Abner. Ang mahalaga, alam mo na kung ano ang masama at ang tama. Pinagsisihan mo na yon. Ang importante ngayon, mapatay natin at maubos ang angkan ni Ingko Tasyo para matapos na ang kanyang mga pinaggagawa na kasamaan. Tayo na. At mabilis na tumakbo si Abner. Sumunod naman agad si Arturo. Mabilis na tumatakbo ang dalawa. Binabaybay nila ang kakahuyan papunta doon sa kabilang bundok. Sabi kasi ni Abner, kalimitan na alas tres na sa madaling araw sila umuwi. Kaya sigurado siya na nandoon pa ang mga yon ngayon. Dalawang lugar lang kasi ang malimit nilang pinupuntahan tuwing gabi at maghanap sila ng makakain. Kung hindi doon sa mga alaga ni Mang Tino, doon naman sila sa patag, doon sa mga kabahayan. Marami din kasing nag-aalaga dito ng mga hayop tulad ng manok, baboy, bibi, kambing at mga baka. Dahil nga sa kanilang pamimiste, bumuo ng grupo ang mga taga-barangay para magbantay sa gabi at armado ang mga ito ng mga baril. Pero hindi nila napipigilan ang bangis ng mga busaw na aswang na kakampi ni Ingko Tasyo. Patuloy pa rin ito sa mga ginagawang pamimisti doon. At may mga napapatay na din itong mga tao. Ilang sandali, tumigil na sa pagtakbo si Abner. Agad itong tumalon paakyat doon sa isang puno. Sumunod naman agad si Arturo. At nang nasa itaas na sila doon sa puno, kita na nila ang lawak ng babuyan at manukan ni Mang Tino. Sa isip ni Arturo, kaya pala dito nagpabalik-balik ang mga kasamahan na aswang ni Ingko Tasyo at kasama noon si Abner dahil isa pala itong napakalawak na babuyan at manukan. Negosyo ito ni Mang Tino at isa siya sa mga nagsusupply doon sa lungsod.
May mga nakikita din silang poste ng ilaw. Sabi ni Abner, "Kuya, doon tayo mag-aabang sa may ilog. Doon kami dati malimit na dumadaan papauwi. Kapag sinusundan kasi kami ng mga tauhan ni Mang Tino, hindi na nila kami makikita pa kapag nakatawid na kami doon sa ilog. Tara na kuya, ilang sandali, uuwi na ang mga yon." Pero hindi pa nga narating nila Arturo ang ilog, may mga naririnig na silang putok ng baril. Sunod-sunod yon. Kaya sabi ni Arturo kay Abner, "Tara Abner, puntahan natin ang pinaggagalingan ng mga putok." Kaya agad na tumakbo ang magkapatid papunta doon sa mga alaga ni Mang Tino. At ilang sandali nga, napatigil sa pagtakbo ang dalawa nang makita nila ang mahigit sampung mga tauhan ni Mang Tino na nakipaglaban sa mga aswang. Pinagbabaril nila ang mga ito. Nasa kawayanan sila. Pero dahil madilim at mas mabilis ang mga aswang, may mga namatay na sa mga ito at napapatras na pabalik ang mga tauhan ni Mang Tino. Nakita nila na may apat na nakandusay doon sa kawayanan. Napatay ito ng mga aswang. Agad na nag-uusal si Arturo ng orasyon na pampalinaw para mas makita niya kung ilan lahat ang mga aswang. Pagkatapos, nakita niya na labing anim lahat ang mga ito. Siyam ang humabol sa mga papatras na mga tauhan ni Mang Tino at ang pito ay mabibilis na tumatakbo papalayo habang daladala ang mga sako na may mga laman na manok. Sabi agad ni Arturo, "Abner, habulin mo ang mga papatakas ng mga aswang. Tutulungan ko ang mga tauhan ni Mang Tino. Bilis na!" "Sige kuya, mag-iingat ka," ang sagot naman ni Abner. At agad na tumakbo ang dalawa. Tumalon agad si Arturo galing doon sa puno at mabilis na tumakbo papunta doon sa mga naglalaban ng mga tauhan ni Mang Tino at ang mga busaw ng mga aswang. Kahit na may mga baril ang mga ito, hindi pa rin nila kaya ang bilis at liksi ng mga aswang, lalo na gabi at madilim.
Nang makalapit na si Arturo, agad niyang hinawakan ang isa, saka iniuntog sa puno ng ilang bisis ang ulo nito. Nagulat ang mga aswang sa ginawang pag-atake ni Arturo. Agad naman na pinagtutulungan nila si Arturo. Nagkabakbaka na naman doon sa kakahuyan. Mas mabilis at mas malakas si Arturo, kaya agad na napatumba niya ang mga kalabang aswang. Habang si Abner, agad na humarang ito sa daraanan ng mga aswang na may mga dala na mga nakaw na hayop galing doon sa farm ni Mang Tino. Nagulat pa ang pitong mga aswang nang makilala kung sino ang humarang sa kanila. Ang sabi ni Abner, "Tumigil kayo. Ibalik nyo ang mga ninanakaw nyo." Tumawa pa ang isang aswang. Sabi nito, "Ha? Ikaw ba yan, Abner? Ano ba ang nangyayari sa'yo? Di ba dati ikaw ang namuno sa amin sa pagnanakaw ng mga hayop?" Yumuko si Abner at pagkatapos, tiningnan niya ng napakatalim ang mga dating kasamang mga aswang. Sabi niya, "Isa sa mga pinagsisihan ko sa buong buhay ko ang maniwala kay Ingko Tasyo. Kung ayaw niyong masaktan, ibalik niyo na yan." Ang nagbabantang sabi ni Abner. Pero naghahamon pa yung isa na sumagot. Sabi kasi nito, "Subukan mo, Abner, kung kaya mo." Napanting ang tenga ni Abner sa narinig. Agad na sinugod niya ang pitong mga aswang. Nagkabakbaka na din doon sa may ilog. Nasusugatan din nila si Abner. Pero mga maliliit lamang ang mga yon. Mas nangingibabaw pa rin ang lakas at kakayahan ni Abner laban sa kanila. Isa-isa niyang pinabagsak ang pitong mga aswang. Nang tamaan niya ng kalmot sa dibdib ang isa, agad itong nangingisay at namatay. Ganon din ang isa pang aswang na umatake kay Abner. Nang mailagan niya ang ginawang atake nito, agad na kinalmot niya ang paa, tiyan at liig. Tumakbo pa sana yung isang natirang aswang, pero agad na nahabol ni Abner ito at pinagkakalmot ang likod hanggang sa matumba ito sa lupa at hindi na gumagalaw. Ilang sandali, dumating na din si Arturo. Napatay na din niya ang siyam na mga aswang. Sabi agad niya, Wala nang natira sa kanila. Tara, Abner, ibalik na muna natin ang mga manok na yan doon sa barracks ng mga tauhan ni Mang Tino. Pabayaan na lang natin ang mga bangkay ng mga aswang na yan na mabubulok dito sa kakahuyan. Pagkatapos, inilagay na lang ng dalawa ang mga sako sa gilid ng farm at agad na umalis. Bahala na ang mga tauhan ni Mang Tino kung ano ang gagawin doon sa mga sako kung makita ito. Papauwi na ang dalawa. Bukas na naman nila ipagpatuloy ang misyon. Alam ni Abner na magwawala sa galit si Ingko Tasyo kapag nalaman ito ang pagkamatay ng kanyang mga tauhan.